Yung duwende. Mukhang hindi pa rin niya ako tatantanan.
Daisy?
Wilson? Wilson?
Daisy!
Piling! Ikaw ang may gawa nito? Sinasabi ko na nga ba eh! Sabi na layuan mo na ako! Pigilan mo na ako!
Ano yan? Proteksyon mo laban sa akin? Gusto mo na akong itaboy?
Hindi kita gustong itaboy. Pero hindi ko rin gusto na patuloy mo akong pinapahirapan o kontrolin.
Ayaw lang kitang masaktan. Gagawin ng lalaking yan ang ginawa ng tatay mo sa inyo. Lolokohin ka ng lalaking yan. Kaya dapat sa akin ka na sumama, Daisy.
Hindi nga ako sasama sa'yo!
Sasama ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo!
Hindi ko hahayaang manalo ang kasamaan mo.
Paano? Isa kang hamak na mortal, makapangyarihan ako.
Mortal nga lang ako. Pero meron kaming taglay na kailanman hindi mo matutunan. Pagmamahal, Piling! Hindi hindi mo yung matututunan kasi sakim ka! Kaya kung may pagpapahalaga pa yung pagkakaibigan natin, piliin mo yung tama. Palayain mo na ako!
Paalam, Daisy.
Daisy?
Wilson! Wilson! Okay ka lang?
Ah, Daisy?
Ba? Nagbalik ka po!
Magpakailanman, magpakailan may isisigaw, hindi na bibitaw, pagkat ikaw lang.
Eh, anong natutunan mo naman dyan sa naging karanasan mo sa duwende?
Huwag basta-basta masisilaw sa mga bagay na pwede nilang ibigay sa'yo kasi may kapalit yun.
Ah, yung mga ipapangako sa'yo kunyari.
Ganun po. Opo, opo.
Tapos sasabihin sa'yo, sumama ka na sa akin.
Oo, suma opo.
Bibigyan ko yung pamilya mo ng ganito, ng ganyan, ng ganon.
Opo.
Bakit? Bakit yun ang natutunan mo? Kasi pag
Kasi hindi ko naman po alam kung tototohanin niya yung pangako niya.
pangako niya. Oo.
At saka, ah, naniniwala pa rin po ako sa Diyos. Opo.
Ah, oo nga.
Kaya mas siyempre uunahin ko po maniwala muna ako sa Panginoon na mas maibibigay niya yung mga pangangailangan ko kaysa sa kanya.
Thank you very, very much sa'yo, ha? And God bless your family.
Thank you po.
Thank you, Daisy. Tayo man ay naniniwala sa duwende o hindi, hindi natin makakaila na marami na sa ating mga kababayan ang nakakita na raw sa kanila mula pa noon. At hindi lang po sa Pilipinas meron ito. Ha? Sa ibang bansa, sila'y tinatawag na elf, goblin, o kaya minsan dwarf. Ano man ang iyong paniniwala tungkol dito, naway lagi kang mag-iingat o agad kang magsabi ha sa iyong magulang o sa otoridad kung ikaw ay may makaengkwento na spirits, creatures o kakaibang mga nilalang bago pa ito maging problema. Ngayon, bukas, at magpakailanman.